Hi guys! For today's video ay mangunguha tayo ng saging. <laughs> Saging ng kapitbahay. Papakita ko sa inyo. Teka lang. Dun guys, oh. Kukuha lang tayo dyan ng dalawa. Dalawa or tatlo. Yung makita lang nating hinog lang. Yun lang kukunin natin. So, mayroon pang isa. So, yun, kukunin natin kasi nabali na yung kanyang, ano yung tawag dito? Katawan. So, pupunta na natin. So, andito na tayo. Andyan, oh. Yung isa, dito. Dito tayo dadaan. So, andito na tayo. Oh, tingnan nyo guys, oh. Hinog na. Kukunin natin itong mga kulay dilaw na kasi ah, uh, mga hinog na yan. Kunin na natin. Yeah. Oh, tingnan nyo guys, oh. Sobrang hinog na niya. Mm, tingnan nyo. So, meron pa ditong isa. Dito pa. Ito, ito. Ito, hinog na. Nabali kasi yung katawan niya, kaya yung mga bunga niya is nanilaw na. Malapit na siyang mahinog. Sayang naman kung hindi natin kukunin, di ba? Masisira lang. Kunin natin to. Itong isa. Mm-hmm. Tingnan nyo. Hinog na. So, dalawa lang ang nakuha natin. Diyan. Ito lang ah. Oh, dalawa lang. Tingnan natin kung meron pa. Pero mukhang wala na. Wala na. Oh, meron pang isa. Malapit na din itong mahinog. Bukas na natin kunin.
Ito na siya. So, oh. Oh, tingnan nyo. Nakakuha ko ng dalawa. Kasi sayang naman kung hindi ko kukunin. Mala, mabubulok lang siya. Kasi yung katawan niya, nabali na, oh. Kaya ganyan. So, yun lang guys. Salamat sa panonood. So, sobrang hinog niya na. Mm. Ito yung isa. Oh, oh mamaya kakainin ko din yan. Mm, ito na yung isa. Binalatan ko na.